So what's up mga kabisdak, mayong hapon guys. Oh, magsunog na po tag manok mga kabisdak. Oh, mga kabisdak. Dili na ni parehas itong miagi mga kabisdak na udagan. Patay patay na ni. Patay na ni siya. Tara na mga kabisdak. Sunog na ta. Kuan kuan ano kuan mga kabisdak kanang kuan kay para sunog jud kaayo mga kabisdak. Oh. Mga kabisdak. Ah, oh. Sunog ta mga kabisdak. Ano yung kahoy mga kabisdak para nindot ang sunog ba, para patay yun mga kabisdak. Oh. Ah. Ano yung sindihan mga kabisdak? Ang sindihan gamay mga kabisdak. Sunog na ni siya mga kabisdak, sunog na ni. Oh. Yan mga kabisdak, malapit na matapos.